Ibinahagi ni Bill Gates na magiging transformative umano ang paggamit ng artificial intelligence sa susunod na 5 taon. Ayon sa iniulat ng International Monetary Fund o IMF, nasa 40% ng mga trabaho sa mundo ang maaapektuhan dahil sa pag-usbong ng AI. Gayunpaman, hindi sumasang-ayon si Gates dito at naniniwalang magdudulot ng panibagong oportunidad ang makabagong teknolohiyang ito. Dagdag pa rito, sinabi niyang mas mapapadali ng AI ang buhay ng mga tao, tulad na lamang umano ng mga tulong na maihahatid nito sa mga doktor sa paggawa ng kanilang mga paperwork. Inilarawan din ni Gates ang improvements ng OpenAI ChatGPT bilang dramatic dahil umano sa kakayanan nitong magbasa at magsulat na parang isang white-collar worker. Dagdag pa niya, magiging kamangha-mangha ang teknolohiya sa sektor ng edukasyon at medikal. Samantala, iba naman ang pananaw ng IMF ukol dito at sinabing magdudulot ng inequality ang pag-usbong ng AI kung walang interbensyong magaganap mula sa mga politiko.